Sa pagluto. May the Lord bless you more and more in your service, in your heart of love.
Oh, kung ayaw nila Ate Ling, kasama si Sandre. Kulang sa ato.
Eh.
Dili sa ato ha. Dara, baso na kana ba?
Four na tayo.
Wala man si Lexi.
Luya akong tuhod. Luya akong tuhod.
Tawag ko niya. Kung napalit ko.
Ah! Ayay!
Wala ka
Pastor, naurot ng bangos.
Ano naman?
Alang bangus par, wala na. Ano par?
Sa mga
Ay, punong diri.
Ay puno nga bangos nga puro tiyan na lang.
Nana pa dito ba siya? Nana dito. Servings mo na lang kulang ato.
Asa man?
Ito oh.
Hey.
Ano, pag video para na.
You are doing well.
Sa may masulti nimo dira, brother. Kaya tanaw sa video.
Ang sarap!
Pars, pars.
Ah.
Ang sarap, sarap, sarap!
Ang kalayin.
Old di mga self.
Bukal, nakabuka lagi na.
Stay away ka.
Ay, ito.
Pero kung dili,
Ito.
Yan.
Yan, yan, yan.
Kaya ko na ko ni.
sa ka weak. Hindi ka naman weak.
Ayan eh. I'm not weak.
Dira no,
You're not weak.
I'm strong. I'm strong.
Ang sarap talaga ng gulay. Story time! Ang sarap talaga ng gulay at ang pagkain ng
dili kay kita na.
Sabaw lang.
Hello, sa iPhone, oy, natuwa, oy, no, be? Isa na iPhone.
Kulang lang sa ano, peanut.
Tuha?
Inutang na eh.
Grabe! You say hi to iPhone 18, 256 gigabyte fully paid.
Dili na ako ah. Dugay na ni.
Wow!
Inutang na ni.
Hi, vlog! Welcome to my vlog! Hi, iPhone 18! Welcome to my iPhone! Hi, iPhone 20, 256 gigabyte fully paid!
Idar, matuwa pa na sa usapan nato. Sa ato ah, asa naman to? Gidago naman to ninyo.
Doon lang, hindi ko alam kung pinalagay mo.
Tago kay
Oh, wala na, wala, wala na tag-iya.
Sige, kuha na na, oh.
Story time!
Abante.
Dito sa kainan sa Happy Church!
Dire, dire, oh.
Kung saan nagagumot ang mga
Pinakakusgan na ano.
Bars, bars!
Lami ah. Kani ang ano nindot tor diri diri pag video tor. Kani oh tor tor tor.
Asa, asa, asa.
Kani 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 ate siya diri na.
Kani ang atong pinakakusgan ka na oh. Nawa.
Sorry, bye!
Ay, gisagol.
Lami oy.
<laughs> Yan pala ang teknik dyan.
Para lami ka.
<laughs>
Dalay, dito ta. Sunod ta.
Tayo siya, dito na.
Dito sa Happy Bird. Masarap itong catering services ninyo. Tumataba na ako, oh.
Ang GK.
Ano pa?
Sama na.
Malas kayo.
Korpo na nato na.
Close na.
Basta maadto na mo sa KOJC.
Dito sa Easy Food.
Ay, pag sa KOJC, mga.